Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Ito po si Ka Labs TV upang maghatid sa inyo na lahat kung ano na ang nangyari sa aking stroke. Hindi pa rin po magaling. Pero may pagbabago na unlike before, nahihirapan po akong kumilos. Ngayon, hindi na. Exercise lang ako ng exercise, then malaking tulong sa akin yung inilalagay ko sa kamay, paa at balikat. Naalala ko tuloy ang kabataan ko dati. Lagi akong nanalo singing contest. Lahat na yata ng entablado na salihan ko tuwing fiesta. <laughs> Tuwing fiesta, lalo na kapag dumarating na ito, sigurado 6 na entablong pupuntahan ko. Malaki pero masaya. Masaya ako, lalo na kapag nananalo, naku, saya-saya ko noon. Hilig ko talagang pagkanta. May time nga si Papa nanonood. Nanonood kasi ang papa ko magaling kumanta. Sa kanya lang ata ako nagmana ng galing sa pagkanta. Laman na yata ako ng singing contest sa TV, sa Astron, Panasonic, at maging sa ibang bansa. Sumasali ako, lalo, lalo na kapag may trophy. Naku, hindi pwedeng wala ako. Ayan. Sa tagal kong manganganta, napakinabangan ko na ng husto ang aking talento. Maging sa school, nagamit ko ng talent ko. Nandoong bigyan ako ng scholarship ng NTC, the National Teachers College. Scholar ako ni Madam Priscilla Arguelles nung panahong iyon. Nagamit ko din ang talent ko sa pagtuturo. Nagtuturo na ako. Naging vocal lesson, nagkaroon ako ng vocal lesson. Naging vocal coach. Pero ngayon wala na. Simula nang may stroke ako, lahat nagbago. Nawalan ako ng voice. Hindi na maganda ang boses ko. Basta ganun, hindi na ako makakanta siguro. Siguro may dahilan. May dahilan ang lahat kung bakit pati boses ko nawala. Kinuha sa akin. Binigyan ako ng lesson ni God.
Parang si Job sa kwento sa Bible, ang lahat sa kanya ay nawala. Pero hindi nagsisisi si Job. <laughs> Hindi siya nawala ng pag-asa. Ako din, never na magtatampo kay God. May dahilan ang lahat kung bakit lahat sa akin, kung bakit nangyari lahat sa akin ito. May pinamumulat lang sa akin. At kung bakit ako naging iglesia ni Kristo, may dahilan ang lahat. O hanggang dito na lang. Ang po, nabubulol po talaga ako. O hanggang dito na lamang po ang kwento ko. Ito po si Ka Labs TV na nagsasabing paalam hanggang sa muli. Bye-bye! See you!